So, good day, mga ka-airgun. So, ito na. Ito na yung unit kung saan natin linagay yung ating project. So, maalala natin, mga kaibigan, yung ginawa nating project, yung shroud silencer. Papakita natin, sisingit ko dito sa video. Kaya makikita niyo dito yung mga photos. So, nag-lathe tayo, gumawa tayo. Then, yun nga, in-install na natin sa kanyang barrel. So, ayan na yung mga pyesa. Isang end cap, isang CF tube, carbon fiber tube, yung magic, yung nilagay natin dito sa loob. Then, itong silencer. So, mayroong nakalagay dito sa loob, mga kaibigan, at itong silencer. So, ito yung composition or set ng sinasabi nating project. So, ayan. Testingin natin. Subukan nyong pakinggan. Siguro kahit di na natin i-measure ng decibel meter, <laughs> mapapansin nyo kung sanay kang airgunero, mga batikan. Pansinin natin. O, yan. Yan po. Ganyan po katahimik in a reg na 1.5. So, naka-reg ng 1.5 ang ating unit. So, ayan. So, dito, ayan kasi yung kanyang tune. So, 860 FPS po ang ating unit. 860 FPS. Sinubukan natin pinalakasan, tahimik pa rin. So, very effective, very effective nga naman. So, ayan. Tinanggal rin natin yung nandun, yung silencer. Tinanggal din natin yan, mga kaibigan. Eh, tahimik naman. Okay, okay, pero so far so good. Pero <laughs> mas maganda kung meron yung silencer para ganyan, ganyan yung tunog. So, kayo na po bahala, mga ka-airgun, kung <laughs> effective nga ba o hindi. So, ito. Subukan natin kayang maglagay ng kuwan, ng bala. Minsan kasi iba yung tunog ng may bala at walang bala. Okay, subukan natin kung mas tatahimik to. Yan. Abay, mas tahimik nga. So, ayan. Very effective nga. So, ulitin ko, papakita ko dito yung photo ng yung linagay nating project sa unit na ito. Isang Azkarra, isang Indomade PCP. Pero pwede naman gamitin lahat ng unit, kahit saan unit. Napakahalaga po ito during or sa hunting application. Nasubukan ko na rin to, mga kaibigan. So, may pinutok akong target around 50 and 30 meters. So, sinadya kong hindi ko talaga pinatamaan, mga <laughs> kaibigan. So, sa tabi lang niya or malapit sa kanya. Nung nag-splash po yung lupa, Parang nagtataka lang yung kwan, hindi lumipad. Nagtataka lang, parang titingin-tingin bakit tumalon yung lupa. Yung parang ganun yung reaction ng <laughs> target natin. So ganun po siya katahimik, mga kaibigan. So kayo na po bahala, kayo na po magsabi kung effective nga ba yung ginawa nating project or hindi. Ayan. So okay. So another, yes, another satisfied customer na naman to, mga kaibigan. And alam nyo na, thank you talaga. Thank you for your support. Thank you rin sa pag-subscribe, pag-follow sa aking Facebook at pag-subscribe sa aking YouTube channel. And thank you, thank you for trusting NVAS. So okay na, good to go na. Ito na yung sinasabi nating when silence is a must. Di po ba? So okay, thank you.